Hello, mga kasari-sari store. So karon, mga kasari-sari store, na ako'y natuklasan sa ako ang sari-sari store, no. So ipakita nako sa inyo ha. Ang nalugi na pud ta, mga kasari store, imbis na ginansya na. So hindi na ginansya, no. Nalulugi na tayo. Dapat talaga, kailangan talaga ano, usisahin natin yung mga items. Kailangan tingnan talaga bago tayo bibili, no. May ipapakita ko sa inyo. Talagang nahinayang talaga ako, mga kasari store. So nandito sa kitchen namin. Yung so lugi na naman tayo. Ito oh. Merong expiration dito na nag-umpisa ako sa pagtitinda October, pero yung date dito is September siya 2023. So nabili ko sa tindahan, expire na, ninano nila. Kahapon din meron akong nabili doon, tiningnan ko talaga. Ay nako, ngayong buwan may expire na. Buti na lang tiningnan ko talagang mga ano. Ha? September ba na? Di man gud maklaro. Kini ah, wala na ni. Yan, wala na yan. Ano, 2023 ni September pa na ano. So nabili na ako na September. October ko nag-umpisa sa tindahan. So kini tanan ni tanan September pa ni. Gani. Oh, expire na daan. Do gani gahapon gani pagtan-aw gani nako didto. Kugala, expire naman ni karon na buwan mo tong
Kani April pa ni.
Na April, Mayo naman ron nagpait gani si kuan, wala na na. So ito kay mga kuan. So mao to, no. Na kuan dai ni September pa man dai ni September 2024 pa man dai ni siya. Kini. Ha? Ono si tangon? So mao to, no. Wait na yung mga kasari store. So ayan, mga kasari store, no. Meron akong nakita, no, na expire na naman siya. Yung sinigang na ano, sinigang na hipon at saka sinigang na pangkarni, no, mga condiments. So sayang ano, Ito, na ano na talaga ako, na aware na talaga ako, mga kasari store, kasi mayroon akong previous vlog, may previous vlog ako na yung bibili ako, mga kasari-sari store, sa malaking tindahan, no, yung bibilhan natin ng ano para sa tindahan natin. Siyempre doon man tayo sa mga wholesale. So, ang ano ko talaga, ugali ko talaga, bunot lang ng bunot ako. Hindi ako nagtitingin talaga ng expiration. Kasi, ang expected ko kasi yung expiration is nasa 1 year pa, nasa 5 months pa, 6 months, ganun. Yun talaga yung nasa isip ko. Yun talaga. So, ngayon, mga kasari store, no, napaka-importanting ano talaga to, lesson talaga to sa akin o sa atin. Alam ko, relate din kayo sa akin, no? Alam ko nangyayari din yun sa inyo. Basta sa akin talaga, nang nag-umpisa ako, mga kasari store, bumili talaga, nang bumili ako, bunot lang ako ng bunot, hindi ko tinitingnan yung mga expiration, kung kailan yung expiration, no? So ngayon, nakikita ko na, mga kasari store, nag-check ko sa mga paninda, chine-check ko yung mga expiration, no? So meron akong na-discover na sayang, so worth of, ano yon, worth of nasa 100 plus yon na expire na siya. Saka hindi lang yun, hindi lang ano, hindi lang mga condiments lang na na-expire, no? So meron pang ibang mga items na na-expire. So pero ngayon, mga kasari store, gaya ng sinasabi ko ngayon, aware na ako. Pag bumibili ako, tinitingnan ko talaga isa-isa yung binibili ko, tinitingnan ko yung isa-isa na mga expiration. Kasi nadala na ako, mga kasari store, no? So sayang pa naman yon, 'di ba? So yun talaga, importante talaga mag-check tayo sa mga items bago natin kunin, bago natin bibilhin, no? So yun lang, mga kasari-sari store. So medyo lugi-lugi na naman tayo. So yun lang ang ating buhay, ano, no? Buhay may tindahan, no? So alam ko kayo din na relate din kayo. So yun na, mga kasari store, ito lang maisi-share ko sa pangyayari sa akin, no, na ano na ako, na aware na ako sa expiration, no? So bago talaga ako ngayon, bago ako bibili, bago ko kunin yung item na yon, titingnan ko talaga yung expiration. So yun lang, mga kasari store, ang isi-share ko. Kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, mga kasari store, please do subscribe and hit the notification button bell para ma-update kayo sa aking next vlog, no? So, hindi lang sari-sari store yung aking isi-share sa inyo. Meron din akong gamay na maliit na business, no, na sa pang-farm, sa fish pond. So, malapit na kami mag-harvest, mga kasari store. Isi-share ko din sa inyo bago kung mag-harvest na kami, Pupunta ako sa ano, sa fish pond kasi magba-vlog ako kung paano kinukuha yung pasayan, no, kung paano mag-harvest. So ipapakita ko sa inyo. So hindi lang ito yung aking negosyo. So meron din akong ibang negosyo, no, na maliit lang, mga kasari store. So paano tayo pailin-ilin ta kung saan yung mas maganda na business, kung saan tayo aangat, no? So yun lang, mga kasari-sari store.